First time na break ko rin ang record. Love, love, Greg. Ikaw, kung gusto mo magstay, Greg, go lang. Pero magpapaoras na lang kasi ako. Di na ako masyadong mag-entertain na bonggang-bongga. Di na ako manglilimos. <laughs> Pero kung gusto niyo magstay, guys, go lang naman. Ayun. Titingnan ko lagi kung nababan ako eh. Ay, may restriction. Kung may restriction. Thank you for follow. Hello, Atong Ang. Andito ka na naman, Atong Ang. Sorry kung naririnig niyo yung ano ah. Yung electric fan. Kailangan kasi umiinit yung phone ko. So, kailangan ko talaga mag-electric fan. Grabe, thank you guys. 26 minutes pa lang ako nag-live, nakakota ako. 900 yung kanina. Sa Suka, dance na best, sayaw ka po. Tapos na, tagal nyo kasi. Magpapaoras na lang ako guys. Ayun, nakita nyo ba? Need time na lang yung kailangan kasi quota na ako. Tapos pag nag 2 hours ako, mag end na ako kasi yun na lang naman yung need ko na oras para makapagpahinga naman ang kay abab.
Guys, size small. Ganyan yung details niya. Size small, pamay na lang dito ng 11. Size small, 9, 11. Size small, 9, 11.
Yours na siya, Madam LS. Francis
Thank you so much, Yong. Big thank you, big thanks to you.
Ano kaya may kailan ko? Gusto ko rin magsusunod ng
Abang kayo ulit tomorrow. Guys, same lang naman next month.
Guys, magsusunod kayo ng SSD sa
Bukas. If gusto nyo magpa-challenge, go lang naman. Huwag lang yung mga sobrang OA na challenge. Hindi ko tatanggapin yun. Ibalik ko yung beans nyo. <laughs> Thank you po. Magkapa-oras na lang tayo, guys. Ba't ka umiiyak? Ano ba yan? May nakakaiyak ba sa live ko? Sa Bahia.
Size large, pamay naman dito lang. Size large, mine 2, mine 2. Yours na, nalak na ni Madam Artist. Alam ko sa SSD.
Pudding.
SSD mo, Madam Artist. Yes, sorry. Gagawin ko yung mga tops. Tapos,
WSBIP 1. Okay, go. Thank you for follow.